Ayan, good morning Sunday. Ay, Saturday today. Good morning, good morning sa ating lahat. Ayan, work mode tayo. Ayan, every day. Ayan, work mode. Ayan. Ayan, dito tayo. Nagtatrabaho. Good morning sa ating lahat. Ayan, ito na naman ang ating ano. Ayan, medyo hilo-hilo pa yung ulo natin. Mayroon tayong ano. Um, sa gabi, may lagnat, and then ubo, and then uh, nahilo. Hindi ko alam kung sa pagod o sa, hindi ko alam kung sa sa uh, pagod na siguro or sa panahon, weather na biglang lamig, biglang init, biglang lamig, ganun. Ayan guys. Dito ako. Ayan, dito habang ako ay habang ako ay habang ako ay nagtatrabaho. Ayan. Every day, every day. Ayan. Okay. Ang akin namang cellphone ay nakatambay sa live ni Ma'am Mami Eva's Kitchen. Ayan guys. Pakita ko sa inyo. Ay, nagpa-plansya. Iron, iron. Ayan. Plansya, plansya. Okay. Makulimlim, malamig sa labas. And then, nandyan lang yung aking phone. Nakatambay lang sa <clears throat> nakatambay lang sa live ni Mami Eva. Ayan. So, kay Mami Eva's Kitchen tayo naka naka, ano, naka-support. Hindi na ako nagko-comment. Ayan, tinatambay ko lang yung phone ko pag ano. Kasi pag may trabaho ako, iwan ko lang dyan yung phone ko. Naka-stand lang yan dyan. Iniiwan ko lang. Tapos, tuloy yung aking trabaho. Ayan. Tinatambay ko lang yan yung phone ko. Ayan, dito. Okay. Ayan, hindi na ako nagko-comment. Hinayaan ko lang siya. Nakatambay lang yung phone ko dyan. Ayan. Ito na yung natapos natin. Ito, ang dami pa. Tambak pa yung aking mga planchahin. Ang dami nito. Ayan, ang dami. Ayan, tambak po. Every Saturday, ayan, may busy day. Hindi masyadong ano yung ating boses kasi ano, medyo hindi ko not ano pa, hindi pa fully heal yung ating ano uh, naramdaman na ano, lagnat, ubo, si grabe yung ubo ko kagabi, hindi ako hindi ako pinatulog kagabi. Ah, grabe, super. Yung aking ano, yung aking uh, ubo. Hindi ako pinatulog kagabi. Ayan, puyat. Grabe, puyat. May ano, puyat. Pero sige lang, tuloy pa rin. Oo. Tuloy pa rin ang ating trabaho kasi hanggat kaya natin magtrabaho, magtrabaho tayo. Ayan.
Ayan guys, sige, itutuloy ko muna itong aking uh, ginagawa. <clears throat> Hindi pa masyado ano yung lalamunan ko. Yan, tapos, uh, hindi ko alam, sa araw, medyo okay na yung pakiramdam ko. Pero pag sa gabi, yun. Uh, ayun, bumabalik na naman, nahihilo ako sa gabi, tsaka masakit yung ulo. Hindi ko alam kung wala yung lagnat sa araw. May okay siya sa gabi, yun. Bumabalik na naman siya, hindi ko alam. Pero yung gamot ko, malapit ko na maubos. Konti na lang. Siguro, hanggang gabi na lang to, mamayang gabi na lang itong aking gamot na naresita ng doktor sa akin. Ayan. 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 Sige guys, God bless po sa ating lahat. Um, good health, mahalaga po yung ating kalusugan. Mahirap magkasakit, lalo pa pag malayo ka sa iyong pamilya. Ayan. Kaya, God bless po sa ating lahat. Good health, everyone.